Good morning! So for today's video nga ay samahan niyo ako magluto. So based nga dyan sa mga nakikita nyong gulay, sa palagay nyo ano kaya ang lulutuin ko? Yung lulutuin ko ngang ulam ay talaga namang hindi ko talaga pinagsasawaan. Kahit nga madalas kong lutuin to ay talaga namang paboritong paborito ko mula Pilipinas hanggang dito sa Japan. Buti na nga lang talaga yung mga ingredients nito ay talaga namang napakabilis lang hanapin. Talaga namang laging available to sa mga supermarket. Kahit nga dito sa Japan ay hindi nawawala ng mga ganito. Sibuyas, kamatis, gabi, talong, okra, at marami pang iba. So, kaya nga ngayong araw ay magluluto ako ng sinigang na baboy. Iba rin kasi talaga yung gana sa pagkain kapag yung mga inuulam mo ay mayroong sabaw. Kayo rin ba? Ganun din? Yun talaga nga namang hindi mo mapipigilang mapakain ng kanin kapag may sabaw ang ulam mo. So eto na nga at sisimulan ko na ang pagluluto ng aking paboritong sinigang. So buti na nga lang meron din akong pressure cooker kaya naman mapapadali yung pagpapalambot ng aking karne. Dati nga kasi napakamahal nung binabayaran ko sa gas gawa nga ng lagi akong nagluluto at mga palambutin pa yung mga niluluto ko. Kaya naman nag-invest na talaga ako dito sa may pressure cooker para naman kahit anong lutuin ko ay talagang mas mapapabilis yung aking pagluluto. Simula nga na binili ko to ay talaga namang sulit na sulit na kasi naman lagi-lagi ko talaga siyang nagagamit. Kaya naman kahit papano ay nakatipid na din ako sa gas. Yan nga palang nilagay kong sinigang mix ay binigay lang sa akin ng aming malayong kapitbahay. Buti na nga lang at laging meron sa kanyang nagbibigay ng mga Pinoy products. So kahit papano ay naaambunan din kami. Yung mga Pinoy foods or yung mga Pinoy product nga pala dito sa Japan ay may kamahalan din. Kaya naman kahit gusto kong bumili ng mga Pinoy product ay hindi ko talaga masyado binibili. Tulad nga ng mga suka. Dahil medyo may pagka-pricey siya kaya ang binibili ko ay yung mga product dito sa Japan. Bukod nga sa sinigang mix. At minsan napapabili ka ng ibang mga chichirya ay wala na akong ibang binibili kasi nga hindi rin naman ako gumagamit ng Magic Sarap sa mga lutuin kasi masarap na ako magluto. Charot! Anyway, so pagkatapos ko nga magluto ay syempre tinikman ko na yung aking ulam. So hindi ko na nga napigilan at talaga namang napakanin talaga ako. Dapat nga ay hindi ako magkakanin kasi nga nakakain na ako ng tinapay dyan. Kaya lang nga, syempre hindi makukumpleto ang pagkain ko ng sinigang kung wala talagang kanin. Dapat talaga ay diet ako ngayon kaya lang talaga hindi ko mapigilang mapakain ng kanin. Pero siguro ganun talaga, no? Yung diet natin ay nakadepende kung ano yung ulam natin. Siguro baka sa isang araw na nga lang ako mag-diet kapag kaubos nitong ulam ko. <laughs> Dahil sigurado naman ako na talagang mapapadayet ako sa mga susunod na araw kasi naman petsa de peligro na naman. Siguradong mailalabas na naman yung mga itlog kong tinatago dito sa ref.
O siya, hanggang dito na lang kasi ako'y matutulog pa at may pasok pa kami mamayang gabi. So, thank you po sa lahat ng mga nanonood at patuloy na sumusuporta sa aking vlog. So, kung meron nga palang lumabas na ads dyan, ay wag nyo na lang pong i-skip yung video. Yun lang. Salamat!